Grabe ang crowd sa Cebu ito, Mandaue City, Cebu, February 22, 2025. Kaya naman si Senador Imee Marcos naglabas ng statement na inamin niya ang malaking utang na loob nila sa mga mag-amang Duterte kay Vice President Sara at saka kay Presidente Rodrigo Duterte sa pagpapalibing sa kanilang ama. Karamdam na niya ang puwersa ng mga Duterte. Ito ang kanyang pahayag.
Yes, I'm having great trouble with all this because I declared myself independent very early on. I probably won't be going to the rally. I have a full schedule as usual here in Cebu, so I don't even know where it is. But to me, being independent means being above the fray. So sometimes, like I said, I go to the admin rallies. Sometimes I go to the local rallies on my own. But certainly, I have no desire to attack or defend either side. No, it's very political and parang hindi na nakakatulong eh. Kasi malaking utang na loob ko rin kahit kapatid ko ang Pangulo. Ang totoo, eh, napakalaki ng utang na loob ko kay Presidente Duterte. Alam naman nila yan na siya ang naglibing ng tatay ko. Four presidents went and came by. One of them was the cousin of my dad. Hindi pinapalibing yung tatay ko. And as the firstborn in the family, I felt it was my duty to finally give my father the burial that he wanted in the Libingan ng mga Bayani. In 2019, yung mag-amang nangampanya para sa akin. So, sumama ako sa Hugpong, kaya malaking utang na loob ko rin kay Inday Sara at kay Presidente Duterte ulit. 2022, naging tandem naman sila sa Unity. Ang malungkot na sinapit na hindi na sila nagkakaintindihan at nagbabanatan, eh talagang hirap na hirap ako, aaminin ko. It's one of the most difficult things I've ever had to do. And sabihin na lang natin, lahat siguro, na e-encounter yung nangyayari na yung dalawang mahal mo sa buhay, sabihin natin, dalawang kapatid, o kaya yung magulang at saka yung isang kapatid, o yung magbarkada na close na close kayo, kung nagkatampuhan yan o nag-aaway, ano bang gagawin ninyo? Hindi mo naman gagatungan, hindi mo naman sasabihin, banatan mo yung isa. <laughs> Hindi mo naman gagawin yun, di ba? Siyempre, mag-iintay ka na baka sakali may chance na mag-usap pa, pagdadasal mo sila. Pero higit sa lahat, hindi ka magpupugunero na, sige, away muna kayo. Sige, banatan mo yan. Hindi yan talaga. Pero yung masama ang loob ko sa nasapit ng unity, totoo man yun. Talagang kitang-kita naman eh, alanganin na alanganin ako sa lahat ng mga kilos na gano'n. Ayoko kasi ng gulo eh. Ayoko ng away. Ang dami-daming problema, higit sa lahat. Ang dami-daming problema ng ating bansa. Ang presyo, nakakamatay talagang ang Rice issue, ayan pa rin, ang gasolina, nako, tuloy-tuloy, hindi mo na pinapansin, nakakanervous tignan eh. At yun, the failure to produce jobs that are reliable and intended for a career. Ayun, ang dami pa rin talaga issue. Mapunta ka sa MEPS, di ba? Libo-libo ang nawalan ng trabaho. Paano ba yan? At saka itong crusade ko na sana, yung minimum wage, pare-pareho na.